Kaguna na siya. Ayo ko gihap body, whole body.
Kruga kamot ay. Ay kruga kay kuan dro sa
Seoul City Hall. Was out sa inyo mga chinggo, shout out sa inyo dyan no mga lods. Sa ngayon pala ay nagpasyal tayo dito no sa uh, South Korea sa mismong City Hall dahil may pa-ski po dito na one thousand K won lang ang bayad po no. Nakita lang po din natin dito sa post. Kaya pumunta na talaga tayo dito no. Ito pong video na ito ay karugtong ng video ko na ng pagpasyal ko doon sa filming location ng Queen of Tears at saka doon sa Gyeongbokgung Palace no. At uh, hindi na rin natin pinalagpas ang makap makapag uh, uh, try ng ski no, uh, skating, dahil uh, hindi pa naman natin to nasubukan ni minsan sa ating buhay, kaya hindi natin to palalagpasin mga lods. At andito nagmasid-masid muna tayo para makita natin kung paano ang mga teknik no, para hindi tayo lumagapak dyan no sa may snow. Uh, mahirap, mahirap pala dyan mga chinggo dahil uh, hindi basta-basta no. Kung sa labas ka nakatingin, madali lang. Madali lang siyang tingnan talaga. Parang walang kahirap-hirap. Pero pag ikaw na pala yung pumasok dun sa loob at nagsuot ng pang-skiing no, na rollerblades at uh, doon sa loob ay magpaikot-ikot ay napakahirap talaga. Mahirap pala talagang lumagapak mga lods. Talagang mababalian ka dyan. Kaya sa mga katulad nating E P S, huwag talaga kayong magkumpiyansa. Pag mga ganito no, yung ginawa ko dito, nagpicture-picture na lang ako sa loob. Hindi ko kaya talaga magpatakbo ng ski.
Ah, yung skating na yan, hindi ko alam kung anong tawag niyan, ski ba yan o skating? Kasi yung ski daw kasi yung sa bukid, yung galing sa bundok pababa, yung mahaba yung nasa paa mo.
Ito naman to. Ito na.
Ito naman ay skating, kaya nalilibog talaga ako kung anong pangalan dito, no? Ah, yan, no? Nakatayo ako pero hindi man gumagalaw yan mga lods. Nakapundo lang talaga siya kasi pag lumagapak ka talaga dyan, mababalian ka ng kamay or balakang, baka hindi ka na makapasok at yan pa ang dahilan na ikay pauwiin ng Pinas ng iyong employer.
Ah.
Dahil hindi ka naman pinapunta dito sa Korea para mag-ski, no?
Wow, chua.
Pinapunta ka dito para magtrabaho. Pagbalik na yung kamay mo, paano ka pa makapagtrabaho? Hindi kasalanan ng company yan at hindi nila sagutin kapag nabalian ka. Ayan, papakita ko sa inyo pala yung mga foreigner, oh, yung mga nakaitim. Napakagandang mga dilag po yan, galing sa anong bansa po sila. Napakatatangos ng mga ilong, kaya po tinimpuhan namin dito ang pagdaan ng mga foreigner. Ah, napakagandang mga dilag, no? Ganon naman talaga dito eh. Ayan, oh, pampawala ng stress, ang tangkad, parang Miss Universe yung nasa likod ko. Sinadya talaga namin ng kaibigan ko mapicturan siya, no? Napaka, napakatangkad at napakaganda niyan mga lods.
Ano ini ta? Na.
At mayroon pang ibang mga lahi dyan. Salo-halo na po talaga yan mga lods, no? Kahit sino na yan dyan kasi mga foreigner na mga turista at mga pareho din naming mga factory worker na uh, gustong ma-experience ang ski. Kaso hindi ko na talaga sinubukan na maging gumaling dito mga lods dahil hindi naman talaga ito ang pinunta natin dito. Mahirap na mabalian, matanda na tayo, no? Ah, kaya pa-picture-picture na lang at tayo-tayo na lang dahil sobrang hirap nga po talaga.
Okay. Ako na pod.
Kahit nga sa pagtayo ay napakahirap niyan.
Ito naman kay kat-kat naman.
Paano pa kaya pag nag-ikot-ikot ka dyan, tag nag-iskit-iskit ka dyan, no?
Ay kaya gulag is
Pero daig tayo ng mga bata. Yung mga bata, oh, tingnan nyo naman, ang liliit pa pero ang galing.
Project so.
Ang babae pa talaga.
Sige.
Tayo, <laughs> takot tayo kasi nga hindi tayo pwedeng mabalian kasi nagtatrabaho tayo dito sa Korea bilang isang factory worker. Hindi pwedeng baldado dito mga lods, baka tanggalin tayong bigla. Walang insurance yan pag ganyan kasi hindi yan aksidente sa trabaho, na aksidente sa gala. Kaya talagang maingat tayo kasi dati kasi may nabalitaan ako na ano din, E P S worker din na nag-iski-iski doon sa bundok tapos nabali yung kamay. Ah, talagang hindi na nakapagtrabaho, nakauwi pa ng Pinas. Napakahirap, no? Kaya dandahan tayo, hindi pwedeng uh, madisgrasya tayo dito. Okay na yung picture-picture, at least ma-experience once in a lifetime. Hindi naman natin talaga uh, ano, intensyon na gumaling dito.
Atras. Atras.
Ang sa atin lang na maka-experience.
Di makita ang whole body, atras.
Mahirap na.
Atras, atras.
At least uh, pagka tumanda tayo, mayroon naman tayong ano, mga alaalang pwedeng balikan katulad nito.
Oh, ana, ana.
Hindi na natin to maano, mawawala sa ating memories na nakapag-experience tayo dito pa talaga sa Seoul, South Korea.
Picture na po Mark. Yakas kuan. Ye.
Ang daming mga Pinoy no na gustong pumunta ng South Korea pero hindi nakapunta dito no.
Tunga. Ay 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 ana ana tindog. Picture photo.
Eh, isa tayo sa mapalad na nakapagtrabaho dito kaya lubos-lubosin na natin lahat ng mga tourist spot, mga filming location ng K-drama at kung ano-ano pa dyan na pwedeng ma-experience dito sa South Korea ay puntahan na natin no. At yun na nga, yung kaibigan ko naman ang nagpa-daos-dos no, nagpa-slide pero andun siya sa gilid lang no, taman, hindi talaga siya makayang ikutin dahil mahirap talaga. Iwan ko na lang kung anong uh, lakas ng loob ang ginamit ng mga batang ito. Bakit ang gagaling nila? Oh, ang liliit pa, hindi pa yung nag-aaral yung iba. Pero ang galing, parang hindi man sila natutumba. Pero tayo, pag tayo lang, ang hirap na.
Yugi ka ba?
Nako talaga.
Yugi ka ba?
Uh, yun talaga yung uh, uh, nagpapahiwatig na sign of aging na hindi na talaga tayo pwede sa mga ganitong mga laro-laro, no?
<laughs> Ka ba?
Dahil matanda na tayo, no? Napakahirap po, no? Uh, mabalian. Huwag naman sana. Kaya ano na lang talaga, sa gilid na lang kami. Ang bayad pala niyan mga chinggo ay ano lang, uh, one thousand won na kung sa Pilipinas ay forty pesos lang po sa isang oras. Pwede ka nang gumamit ng yung helmet at saka yung pang-skating na rollerblades, no? Sa isang oras po yan mga lods. Ayan, no? Mga E P S din yata to, nahirapan din. <laughs> Napakahirap kasi bigla ka na lang ma-slide tas uh, yung puwit mo yung ano, maano pa talaga, mauna. Kaya hindi na talaga natin sinubukan mag-exhibition exhibition dyan. Ayan na naman si Idol, oh, yung foreigner na matangkad na parang pang Miss Universe ang beauty. Talagang yan ang inaabangan namin ng kaibigan ko dahil minsan lang tayo makakita ng foreigner. Uh, usually sa, sa ating company ay puro ano lang nakikita natin, makina at saka mabahong pintura. Yan lang po sa ngayon.